Sapul sa C C T V video na ito, ang pagdausdos at pagsalpok ng trailer truck sa isang pampasaherong van sa Purok singko, Barangay Libod, Camalig, Albay, pasado alas nuwebe kaninang umaga. Sa lakas ng impact, nahulog ang dalawang sangkot na sasakyan sa bangin. Sa ulat, labindalawa katao ang lula ng van kung saan labing isa ang kumpirmadong patay. Ligtas naman ang driver ng van at kanyang pahinante. Kwento ni Baldomero Meliari Junior, nakakita sa mismong pangyayari. Nagpapahinga sila ng kanyang mga kasamahan sa construction nang bigla na lamang dumausdos ang truck na sakto naman sa pagdaan ng van na nagresulta sa trahedya.
Ah, nakatambay siya dati doon sa taas, nakatigil na siya. Ewan ko lang kung bakit nagpwersa siya pa dito. Nawalan daw siya ng brake. Dire-diretso siya dito. Buti na lang nga, wala ang mga auto dito, mga sasakyan. Nag-iisa lang talaga yung U B Express galing CamSur. Pagtigil ng U B Express, yung truck, dire-diretso siya, walang preno, yun na, nabunggo siya. Na ano siya do-, doon sa may ano, dulo.
Aminado ang rescuers na pahirapan ng kanilang operasyon sa tindi ng pagkakaipit sa mga biktima.
Masyadong ah, naipit po yung ah, van dahil sa laki ng ah, truck. So ipit na ipit po. And then ah, ang challenge din is ah, yung possibility na itong ah, truck ah, sa pag-extricate natin, sa pagputol ng frame ng ah, van, ito po ay ah, maaaring mag ah, roll, roll down. Kaya nga po ito ay ah, in-stabilize natin. Ah, but so far, dahil nga sa bigat ng ah, truck, kakailanganin pa po natin ng additional na gamit kagaya ng chain block at saka tow truck para totaling ma-stabilize natin yung truck.
Pitong oras bago tuluyang naialis sa lugar ang mga biktima. Itinuturo naman na dahilan sa insidente ang hindi pagkagat ng preno ng truck. Sa ngayon, patuloy pa rin na inaalam ng mga otoridad ang buong pangyayari. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.